Bakit Baguio? Umaga pa lang, nasa daan na ako. Paakyat palapit, papalapit sa'yo. Sa bawat kalsada, sa bawat pagtigil, tila mas napapalapit ako sa mga bundok na kayakap ang ulap. Ang paikot-ikot mong kalsada, parang yakap ng isang matandang alaala, isang paalala na may naghihintay sa dulo. Gusto ko nang makarating sa lugar na mas malapit sa mga bituin, sa lungsod kung saan ang malamig na simoy ng hangin ay parang bulong ng isang bagong simula. Sa lugar kung saan ang mga tao'y laging nakangiti, malugod na bumabati sa bawat bisitang dumarating. Baguio, sa bawat pagdating ko sa iyo, laging may bago akong natutuklasan. Hindi lamang mga tanawin, kundi pati ang mga alaala na isinusulat sa bawat pagbisita. Sa pag-akyat ko pa lang, ramdam ko na ang malamig mong yakap, ang dampi ng hangin na tila sumasayaw sa aking balat. Narating din kita, Baguio. Ilang beses man akong bumalik, lagi kang may bagong alaalang handog sa akin. Tumigil ako sa iyong mga gusaling matatag, saksi sa kasaysayan at panahon. Humihinga muna, nagpapahinga, bago muling lumakad patungo sa susunod na kabanata ng aking paglalakbay. Kaya halika, kumain tayo. Ipunin natin ang lakas para maikot ka. Maulan man ngayon, may saya pa rin sa mga ilaw mong bumubuhay sa iyong gabi. Ang isang tasa ng mainit na tsokolate ay sapat ng pagtatapos sa magdamag, habang ang umagang paparating ay nangangakong may bagong kwento kang ihahayag. Ilang minuto lang at narating na rin kita, Mount Camisong. Hindi ka lang maganda, isa kang obra.
Glass Walk, isang hamon na kailangan tahakin. Takot oo, pero mas nangingibabaw ang ligaya. Dito parang naglalakad ako sa hangin, katabi ang bundok. Ang tanging kailangan lang ay ang tingin ko sa harapan, walang takot, walang alinlangan. Ang mga puno sumasayaw sa ihip ng iyong hangin. Ang mga taong nasa paligid ko, bawat isa'y kinukunan ang kanilang saglit na hindi na mauulit. Dito pa lang sulit na. Pero alam kong simula pa lang ito at marami pa tayong mapupuntahan na kasing ganda. Sunod ay Cafe Stella, isang munting hiyas sa tabi ng kalsada. Puno ng tao, puno ng sigla. Sabi nila masarap dito. Isang tasa ng kape, sapat na upang palamigin ang init ng paglalakbay. Pabalik na tayo sa syudad. Na-traffic man dahil Panagbenga, ayos lang. Sa halip na pagkainis, gutom ang mas nangingibabaw. Kaya tara, hanap tayo ng masarap na hapunan. Sa bawat hakbang sa pataas-taas mong kalsada, tila may bumubulong sa aking damdamin. Mga alaala na panahong nakatira kami rito. Kahit saglit lang yon, ibang klaseng bakas ang iniwan nito sa puso ko. Kaya sa mainit na kape, tayo nagsama-sama at bukas ituloy natin ang paggala. Sana sa Dragon Treasure Castle ang huli kong pasyal. Pero sa dami ng tao, babalikan na lang muna kita.
Sa halip, bumalik ako sa John Hay, isang paraiso ng bulaklak at hardin, puno ng kwento at importansya. Kahit halos ito na lang ang natira, kahit walang nagbago, sigurado akong babalik at babalik pa rin ako. Bakit hindi Boracay, hindi Bohol, hindi El Nido? Dahil ba sa malapit lang ito? Dahil ba sa bawat lingon, naroon ang payapang daladala mo? Dahil ba sa ganda mong hindi kumukupas? Dahil ba sa mga ulap na dala ng umaga, pati na rin sa damdaming gumagaan sa bawat buntong hininga? O baka naman dahil sa hindi ko kayang ipaliwanag na pakiramdam. Sa Artist Village, tila naglalakad ako sa isang panaginip, isang gusali na parang malaking puno. Tahanan ng galing at talento ng mga artista ng Baguio. Isang obra na walang katulad. At sa puso ng lungsod, nandito na tayo, Burnham Park. Wala nang iba. Dito may kainan, may saya, may kwento. Palakad-lakad lang, pero punong-puno ng pusong sumasaya. Mga punong kakaiba, mga taong puno ng ligaya. At sa huling hapunan sa ugat ng Cordillera, hindi lang masarap na pagkain ang natikman ko, kundi pati na rin ang ganda ng musika. Isang gabi na parang tumigil ang oras, isang gabi ng awitan at alaala. Bakit nga ba Baguio? Maraming dahilan, pero isang patutunguhan. Isang tagpuan na laging nagbibigay buhay sa puso ko. Mga tanawin mong bumubulong ng panibagong simula. At sa dulo ng lahat, kahit sa aking pagtanda, babalik at babalik ako sa iyo. Ikaw pa rin, Baguio.